Pwede nyo bang i-confirm ito, Mr. Quiboloy?
Still on this issue, I invoke my right to remain silent din po.
Doon ko lang naintindihan na kailangang i-declare ni Apollo Quiboloy sa lahat ng mga workers at members na ako ay makasalanan at napakasamang babae para magiging makatwiran ang lahat ng parusa na binigay sa akin at magiging makatwiran din kung bakit ako kailangang patayin.
After that, he started to move his hands lower to my butt. And again, I get scared. I said, no, I don't have pain there. Please don't do it. And he said, just relax, just relax, like things like that.
Kaya ako nagsasalita ngayon dahil as former member, alam ko na buong operasyon ng KOJC ay pawang panlilinlang lamang.
Okay. So, yun ang ilang bahagi sa isinagawa na Senate hearing kanina, kung saan si Quiboloy at yung mga kasama niya na sinampahan ng patong-patong na kaso ay piniling mananahimik, invoking the right to remain silent at invoking the right against self-incrimination. Kahit na mas pinili ng mga abogado niya na di talaga makatungtong sa Senado si Pastor Apollo Quiboloy at ang mga kasama, pero ang dalawang korte naglabas ng pahintulot na siya ay lalabas sa kulungan upang mag-attend sa Senate hearing na sa kauna-unahang pagkakataon, sila at ang mga kasama niya ay nagkaharap na ni Senador Risa Hontiveros. Sa huling bahagi, dito, ang mga abogado ni Pastor Quiboloy, sarap ng tawa niya dito. Oh. Oh, kampanteng-kampante si Pastor Apollo Quiboloy. Mas pinili niya at sa mga kasama ang pananatiling silent, invoking the right to remain silent at invoking the right against self-incrimination. Oh. So may katanungan tayo dyan.
Malapit na ang midterm election. So, si Pastor Apollo Quiboloy ay tumakbo bilang senador. Iboboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy at ang mga kaalyado niyang senador na tumakbo din at nagpapili sa midterm election? Mga kapatid, ating ipanalangin ang mga kapatid natin na apektadong apektado sa bagyo, no? Pagdasal po natin sila. Mga kapatid natin na grabe, apektadong apektado talaga ngayon sa bagyo. So nangunguna ngayon sa pagkakataong ito ang no? Nangunguna pa rin. Hello kay kapatid na Nineta, oh, at Hilin Ang sa lahat nating mga sumusubaybay ngayon sa ating live streaming. Okay. Di na natin pa tatagalin pa, mga kapatid. Ito ang bahagi sa Senate hearing kanina. Ito,
And please raise your right hand.
pinasumpa na sila.
Resource persons and witnesses, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this Senate inquiry proceedings? Senator, they have all answered in the affirmative. That's all. Thank you. Thank you, Comsec, at maraming salamat sa lahat ng resource persons. Dadako na po ako kay Apollo Quiboloy. So, Mr. Quiboloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila. Pero unang tanong po, ilan ang miyembro ng KOJC?
Salamat po, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makaharap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At magpasimula po tayo kay Miss Valdehuesa.
Pastor Quiboloy, Mr. Quiboloy, yung tanong ko muna, ilan ang miyembro ng KOJC?
Madam Chair, more or less po sa tingnan ko po muna ang exact na
Kahit in estimate po.
more or less po, including mga partners, yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million.
So kasama, so miyembro plus covenant partners, mga 7 million sa inyong pagkabilang.
Oo.
Okay, sa mga follow-up question ko po, dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila?
Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi Kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon.
And actually, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya inappeal nila sa Department of Justice. Yun naman pong mga testimonya ni na Ms. Valdehuesa at ni Yulia, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang iyon?
Tinatanggi ko po, wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi, kundi sa aking paningin ay kabaligtaran. Ngunit hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito'y mga kriminal na mga allegations. At ito ay para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin o kanino mang kanilang gustong mag-file laban sa mga kingdom na leaders o members because we are under the law of the Republic. Tulad po kay Masayon, yung kanyang sinabi.
Pastor, i-interrupt ko muna kayo doon dahil tinatanong ko muna yung mga testimonya ni na Ms.
Oo. Oo. Yes. Sorry po.
Valdehuesa at ni Yulia.
Sorry po. Sorry po.
Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng KOJC at para tustusan ang inyong lifestyle?
Wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata o magpalim.
Pero walang polisiya man, pinalimos niyo ba sila?
Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Okay. Eh yung mga adults po, pinalimos niyo ba sila or pinayagan niyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng KOJC?
Ganon din po. Hindi po. Wala pong polisiyang ganon ang kingdom na magpalimos.
Wala mang polisiya pero pinalimos niyo ba sila, yung mga adults?
Hindi po. Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Alright. Pinayagan niyo ba yung pang-aabuso at pag-torture sa mga miyembro niyo?
Hindi po.
Halimbawa yung parusang dry fast.
Hindi rin po polisiya ng kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay ipapasting para mamatay.
Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya, pero ang tinatanong ko po ay yung practice.
Practice.
So, pinaabuso nyo ba, pinatotorture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapa-dry fast nyo ba sila?
Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At tulad ng sinabi ko, yung fasting ay voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ipinipilit.
Alright. Kayo ba yung nakaisip nung modus na piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun, nung modus na yon?
Because this is under the investigation already, I invoke my right to remain silent on this issue.
All right. Quickly lang po kay Ate Gingging. Yung dry fast po ba, voluntary ba ito?
No, for sure.
No. All right. Salamat po.
It was an instruction.
Instruction. So, hindi siya voluntaryo, instruction or utos siya. All right. Salamat po. Mr. Quiboloy, boses niyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie o si Pane?
Kailangan po i-authenticate kasi ngayon malakas ang AI. Hindi na
So pero boses niyo ba yon? Yung nagbabanta kay Pane o kay Stephanie?
it appears na parang boses ko, pero hindi ko po ma-authenticate kasi ngayong panahon na to malakas ang AI.
It appears. All right. Aha.
Kaya
At sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane?
isa po sa mga manggagawa.
Manggagawa. Ano po yung relationship o relasyon niyo kay Pane o Stephanie Ibarra?
Isa pong manggagawa.
Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinupkop niyo siya, kinuha niyo sa inyong pag-aalaga nung siya ay 2 years old pa lamang?
With this issue po kay Pane, I invoke my right din to remain silent.
All right. So, pero sa pagkaalam po namin, inalagaan niyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o Pane Ibarra. Tama po ba?
I invoke my right to remain silent po sa issue na yan.
Okay. Kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinupkup niyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya, na parang naging tatay kayo niya. Pero sa audio file, bakit parang asawa? Asawa niyo kung ituring itong si Stephanie o Pane.
I invoke my right to remain silent on that issue rin po.
Alright. Ngayon po, kino-confirm niyo po ba na meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal? At ano po iyang tinatawag na Angels of Death?
Yan po ay kasinungalingan at kung yan ay akusasyon, hinihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Okay. So, sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Imbento lamang. Ano ang, kanina po kasi sinabi po ni Sir Edward na yung ano ba ito? Yung, saan na ba yung notes ko? Teka ha.
Kay Edward. Yung Second Metro Davao Signal Battalion ay may kaugnayan sa Task Force Davao. So, ano ang ugnayan, kung mayroon, ng Angels of Death dun sa DDS o Duterte Death Squad naman?
Wala po akong personal knowledge niyan, so I invoke my right to remain silent on that issue also.
Walang personal knowledge. All right. Tapos, pwede nyo bang ibahagi sa amin, mula sa perspektiba nyo, yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustodiya sa inyo?
Pakiulit po.
Mula sa inyong pananaw at karanasan, paano po nakustodiya kayo sa kamay ng gobyerno, ng ating law enforcement agencies?
With that issue po, I also invoke my right to remain silent.
All right. Bigyan ko ng pagkakataon individually si Mr. Crescente Canada, si Miss Ingrid Canada, si Miss Jacqueline Roy, si Ms. Pauline Canada, at si Sylvia Cemañes. One after the other, kung meron po kayong gustong iresponde sa mga victim survivors na nagsalita. So, feel free to express what you want to say to them or about yung mga testimonya nila through the chair. So, yeah, kahit tig isang minuto, take at least 1 minute. Mr. Canada muna.
Magandang hapon po, Madam.
Magandang hapon. Iharap niyo po yung mic sa inyo.
Magandang hapon po, Madam Chair.
Hapon.
I invoke my right to remain silent. Tapos, sa korte lang po ako sumasagot sa lahat ng mga akusasyon sa akin po. Salamat po.
All right. Salamat din, Mr. Canada. Ms. Ingrid Canada.
<clears throat> Good afternoon, Madam Chair. I'm also invoking my rights to remain silent.
All right. Salamat, Ms. Canada. Ms. Jacqueline Roy.
Thank you for this opportunity, Madam Chair. Still, my answer will is sustained. I am invoking my right to remain silent and the right against self-incrimination. Thank you.
All right. Salamat, Ms. Roy. Ms. Pauline Canada.
Good afternoon, Madam Chair. And also, Madam Chair, with all due respect, I'm invoking my rights to remain silent and against self-incrimination. Thank you.
All right. Salamat din. And Ms. Cemañes.
Good afternoon, Madam Chair. Also, I invoke my right to remain silent po.
All right. So, at least binigyan kayo ng komite ng pagkakataon na magkomento sa alinman sa mga testimonya ng mga victim survivors. So, anyway, so maraming salamat sa inyo.
Iyon ang bahagi lang, no, sa mga 5 oras na Senate hearing kanina. Unang pagkakataon na dumalo sila si Pastor Apollo Quiboloy. Ayun, invoking the right to remain silent and against self-incrimination. At merong mga pasabog pa, no, sa foreigner at yung sa una talaga na miyembro niya, no? Sa susunod, ating iparinig iyon, mga kapatid.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.